Guys, maayong hapon. So, ang among baby, guys, oh, tanawa, guys. Ambot nganong lagot na iyang naong. Hi, langga ni mama. Ang love love ni mama. Ah, butiki. Ah, butiki. So, init kaayo karon diri, guys, no. And then dito sa pikas nga lugar, guys, is ulan na siya, guys. Tuara, guys. So, ipakita na ko sa inyo ha, guys. Tuara, guys, oh. Ulan na dito dapit, guys. Bukid na siya, guys, oh, kana. Kana oh. Kana diha oh, diha bukid na siya. Bukid. Nya nay miming diha oh, miming. So diri dapita sa mga init pa. Init pa di sa mua. Pag dito na sa bukid, guys, ni ulan na gid siya, guys. <laughs> Ah. So ang isa nag-inom siya og juice. Wow.
Nga ito yung duyan ba?
Amay. Oo. So unya ni dapit diri, guys, mga unyang hapon, muulan sa ni diri kay ingon ani ni diri sa mga guys sa buntag ug udto hapon is buntag udto init siya kaayo, guys. Pero pag hapon ulan na. So mora to, guys, i-update. I-update mo unya, guys, pag muulan na siya diri, guys. So dito sa bukid oh, ulan na gyud. Di ba? Lagom na kayo ang pangano dadto. Ade sa amo kay hangin-hangin. Naghangin-hangin na diri. Unya nagtimpla dayon mi og juice. Nay ice dayon kay init man. Huh? Unsa gana yang giyaw-yaw, guys? Giyaw-yaw siya, guys. Unsa gana yang giyaw-yaw? Unsa gana yang giyaw-yaw? Unsa na milaw yaw-yaw? Ha?
Kaka.
Ha? Hala, hala. Tana nagara-gara. Na, unsa may giyaw-yaw nimo? Ha? Dili ha, dili ka manghilabot ha, dili ha.
Katrina ginapagawa na.
Dili ha. Dili ing hilabot ha, dili ha.
Psst,
Dili hilabot ha. Hoy. Dili ha, dili ha, dili. No no ha, no no.
Kiss ko be.
Nagtuo gyud ka nga gaan ka no. No no labot ha, no no.
Kiss papa ko.
Dili.
Simod, simod.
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 Simod. Simod.
Simod.
Unsa na simod?
Simod, simod.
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 Simod ba?
Simod be. Simod.
Unsa ang simod gani?
<laughs> Bikat Papakatulog. Hapit na alas 2.
Alauna mo. Simod.
Dili labot ang bibi ha, dili ka labot ha. No no ha. No no ha. Oh, no no. Dili labot ha, dili ha. Dili labot.
Mura-mura kasi babae na yan buhok.
Ha? Di ka labot ha.
<laughs> Ang kamot, ang kamot.
Dili labot ha. Kamot.
Ang kamot, ang kamot. Nasa plano na. <laughs>
Simod be. Simod. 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 Simod ba? Katol lalunggan? Simod ba? Simod. Unsa na galing simod nak be? Simod ba? Hawoy na kay kung kamot ay. Ni simod. Ang simod. Weatherin. Simod. Hindi problema na kung seryoso kay now. Seryoso kay now. No sa kahoy. No sa kahoy. <laughs> No sa kahoy. Ah! Simod sa ba simod simod. Ang simod sa baby be. So maora to guys no, i-update mo unya guys og i-update mo unya guys kung muulan na guys. So maora to guys ang atong video karon. So see you later guys. Ara guys, grabe nakaitom sa kwan guys sa langit. So naara guys, ipakita na ko sa inyo guys ha. Guys, i-update na nako guys ang amo ang weather dre ha. So bago ra gali ko nag-end ganina sa akong video no. So tanaw karon guys oh. Grabe na kay kaitom guys. Oh, di ba? Grabe na kay kaitom guys. Oh. Itom na kaayo guys. So ang dag-om ni paduol na diri guys oh. Grabe na kay kaitom. So grabe na gid kay kaitom guys no, kay nagdag-om naman siya. Nya tay bata dadto kakatawa oh. Simod sabi, simod be. Simod. Ang simod ba? Ang suko na siya. So nagdag-om na. Huklasa na na iyoch kay kuan na dag-om. Pagkasiksiha gud ana oy. Siksi kay kanang huklas yot. Siksi kayo. Ay sis pa baby. So nara siya, nara. Itom na gid kayo ang langit. O di oh. Pero napagyapoy adlaw, ay adlaw, napay adlaw. So diha nga part dagom na kayo. Nya nay bayot diri ng huklas. <laughs> Paki pa baby man oy. Oh, di ba? Na punta mo unya guys, inig mo ulan na gyud. Ano, ulan na gyud kay siya unya ba? Mag-update ko. Ano na nagtrabaho dito guys. Nagtrabaho dito guys.
So itom na kayong langit. See you later, guys.
Saan bugoy? Isa bugoy. Dili bugoy.
Dili labot, dili, dili labot. No. No. Dili. Simud oh. Ble. Ble ble. <laughs> Ble. <laughs> Ble. Eh, ble. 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 Simod. Simod. Suko. So diri sa mga guys ni kuan na pud siya, ni itom na pud. Di sa mga part. Na ni action na pud og dagom diri sa mga guys. So ang dagom ganina to ara to didto. Didto. So ni action na pud diri itom. So karon taod-taod sure na gid ko ani mo ulan ni. So i-update ta mo unya, guys. See you again later. <laughs> Oh.
Eh, no. Dirty ah. No. Eh, amigas oh. Amigas, bakon ka. Amigas. Amigas, bakon. Amigas.
Sipat nga bata oh. Guys, natin tanawa gani, guys. Nagbagyo na, guys. Kusog na kay hangin. Ah, dito oh, wa na dito, tinaw na dito ang kuan eh. Tinaw na dito. Ulan na, guys.
Katawa. Katawa ang bibing papa. Bigis pa ba? Humot malulong.
Dada ni oh.
The next day.
Guys. So, kakagising ko lang, guys. So, ngayon guys, yung lugar namin dito guys, kasi kahapon, umulan kahapon. And then ngayon, so good, hello, good morning guys. Na. Good morning guys. So ngayon guys, nag-fog dito guys. Ipakita ko sa inyo guys yung ano dito guys, yung lugar namin ngayon na nagfa-fogs. Di ba na? So wala pa akong ano guys. Kakatayo lang sa higaan guys. Kakatayo lang namin sa higaan. <laughs> Tignan nyo yung buhok ko guys. Ano pa, kalkag pa yung buhok ko ngayon. Tadaw. Ano? Hindi pa ako naka, ano guys, silamos. Wala talaga lahat guys. So, ngayon guys, pakita ko sa inyo guys yung lugar namin nagpa-fogs guys ha. Yan guys, nagpa-fogs na siya guys. Ayun, konti lang yung fogs ngayon. Pero kahapon guys, ng umaga, grabe, makapal talaga yung fogs. Konti lang yung fogs ngayon. Pero, fogs pa din. Ayan, oh, fogs yan. Konti lang. So, ano na ngayon guys? Ang oras natin ngayon is 6:35 na ng umaga dito sa amin. So, nagfa-fogs pa din. Wala pa rin ano, araw. Kaya may fogs pa. So, kapag well, may araw na, pag lumabas na yung araw mamaya, mawawala na tong fogs guys.
Lang guys, ang update <laughs> ngayon, guys. So malamig ngayon dito sa amin, pero hindi naman masyadong malamig kasi nagfa-fogs kasi siya kaya malamig. Ganito sa amin, guys, sa umaga at saka tanghali, sobrang init, guys. Pero pagkadating ng hapon, uulan siya, guys. Ha, kahapon talaga, guys, ano, pagsimula ng ano, ulan, grabe yung hangin, ang lakas ng hangin, parang bagyo. Amihan yata yun. Sobrang lakas ng ano, hangin, and then umulan na siya pero mahina lang yung ulan kahapon, guys. So yun lang, guys. Don't forget to follow my Facebook page and my YouTube channel. Thank you for watching. I hope you enjoy. Bye bye, guys. So yung manok, guys, ang laki, guys. So sarap sabawin, guys. Grabe. Ano yan? Pangsabong yan. Yan, ang laki. Maraming manok dito, guys. Pero hindi sa atin. <laughs> Sa kapitbahay. So, hindi nila tinatali at hindi nila kinukulong yung mga manok dito, guys. Ito, pang sabong yan eh. Breeder yan sa mga manok dito na ano, yung mga babae. Yan yung breeder. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!